Tandaan nyo ha, mahirap pumasok ng isang kasambahay dito sa abroad. Hindi just-just lang yan. Mahirap kaya. Akala ko din noon nung sa aking pagiging teenager no, no, na para bang andali na maging kasambahay. Tsaka parang ang sarap na maging na mag-abroad nung time na yun. Kapag ka teenager ka kasi, di ba? Diyan yung kalakasan ng pagiging mapangarapin mo, no, di ba? At nangangarap ka na maging kasambahay abroad, no? Bakit ko nasabing mahirap? Abay, dyan pa lang sa Pinas, sa pag-a-apply pa lang. Kung wala ka namang kakilala dyan sa mga agency, o kung yung sarili mong lakad, ika nga, na hinahanap mo yung agency na, na alam mo yon, yung makakatulong sa'yo, na mapapalipad ka, na mahahanapan ka ng amo. Abay, hindi basta-basta kasi nga, mag-aantay ka pa, no? Hindi ka agad na kapag ka nagpunta ka sa isang agency, eh, meron ka ng employer agad. Hindi, kasi nga, hahanapan ka pa ng employer na naghahanap ng magiging kasambahay niya. So, kaya nga, sabi ko sa mga uh, nag-a-abroad, no, huwag niyong sinasayang yung uh, opportunity na nandyan na kayo sa ibang bansa. Ika nga, no, magtiyaga kayo sa inyong amo. Kung kayang tiisin, sabi ko nga, magtiis. O huwag niyong paiiralin yung inyong mga pride kasi kapag ka dito ka sa abroad, kailangan mong lunukin ang iyong pride, sabi nga. Diba? Uh, kaya nga tayo naging katulong eh. Diba? Magpasakop tayo sa ating mga amo. Hindi yung parang tayo pa yung nagiging boss. Diba? Yung feeling boss na sinasabi. Hayaan mo yung sinasabi nila, ay, katulong ka lang sa ibang bansa. Nako, alam nyo ba, nung naging katulong ako, aba, eh, yung feeling ko, hindi yung ano eh, yung parang ang baba. Eh, <laughs> hindi ko naramdaman yung ganun na ano, na kahit katulong ako dito sa ibang, sa ibang bansa, hindi ko naramdaman na ang baba naman ng trabaho ko. Di ba? Pero nung, nung araw, sabi ko nga sa inyo, nung araw, pagka-graduate ko ng high school, ayaw ko. Ayaw ko nang pumasok ng katulong sa totoo lang. Alam nyo, yung ate ko kasi, yung ate ko noon, naging kasambahay din yan. So, syempre, ako naman, eh, gusto niyang ipasok sa mga trabaho kasi nga, graduate na ako, uh, kaya ko nang magtrabaho. Pero sa totoo lang, alam nyo ba, nung araw, ikinakahiya ko yung pagiging katulong. Ayaw kong pumasok na maging katulong. Kung kaya naman noon, sabi ko nga sa inyo, pumapasok ako ng magkasambahay, no, dun sa, yan sa atin sa Pinas. Pero wala pang isang buwan, nagpapaalam na ako. Kasi nga, parang feeling ko hindi ko kaya yung trabaho. <laughs> Ang dami-daming trabaho. Kung napanood nyo yung uh, uh, last vlog ko, no, uh, dapat talaga ay may experience ka na bago ka magkatulong. Kasi kapag ka uh, first timer ka pa lang, tapos wala ka pang alam sa pagtatrabaho sa isang bahay, nako, eh, mahihirapan ka. Diba? Kaya nga ako noon, nung mga dalaga pa lang ako, eh ayaw ko talaga na maging katulong. Pero tingnan nyo naman, ang bagsak ko, katulong pa rin. Pero sabi ko nga, nung nandito na ako sa ibang bansa, hindi ko naramdaman na yung feeling na parang minamaliit ko yung sarili ko, nakatulong lang ang bagsak ko. Naku, hindi. Sa totoo lang ha, sa totoo lang, I am proud na kasambahay. O, dito sa abroad, lalo na dito sa abroad. Kasi doon ko rin naintindihan yung tinatawag nilang mga bayaning, mga Pilipino dito sa abroad. Ay, totoo po yun. Bakit nga ba tinawag ng mga bayaning Pilipino na mga nagtatrabaho dito sa abroad? Kasi nga, ang hirap po ang kalagayan ng isang domestic helper na nagtatrabaho sa ibang bansa. Kung nakapanood kayo ng aking mga vlog, ikukwento ko yung uh, mga pangyayari na nararanasan ng isang kasambahay. O pareho lang naman ng ano no, ng nararamdaman. Eh pusong bato ka na kung wala kang nararamdaman. Ika nga, di ba? Sabi ko nga sa mga baguhan, ah, pagtiisan ninyo ang inyong mga amo. Kung nyo naman na hindi kayo nadidihado, mabunganga lang si amo, palautos lang si amo, eh ganun talaga, trials yan. Ika nga. So pagtiisan nyo muna. Hanggat kaya nyo, hanggat hindi naman kayo nagkakasakit, di ba? Pero huwag niyong hintayin na magkasakit kayo. Sabi ko nga, alagaan nyo. Importante na alagaan ninyo ang inyong katawan dyan sa ibang bansa. Kasi napakahirap na magkasakit dito sa ibang bansa. Walang ibang mag-aalaga sa'yo, kundi tayo-tayo lang din. Sarili mo lang din ang aalagaan mo. No? Maliban lang kung si amo ay mabait, no? May care, di ba? May tender care, may tender loving care si amo. <laughs> Sana all sa mga may ganitong may amo. Anyway, ang mga amo ko din naman, eh, ano naman sila. Kapag may sakit ka naman, bibilhan ka naman ng gamot or ipapadoktor ka naman nila. Tatanungin ka naman nila kung kaya mo ba o hindi. O, di ba? So kung gusto mo magpa-ospital, eh, papupuntahin ka naman. Kaya ah, sa mga baguhan, lalo na, lakasan nyo lang yung loob nyo, ah, i-organize nyo yung inyong mga trabaho dyan sa loob ng bahay ng inyong amo para uh, unti-unti makagamayan nyo na yung inyong mga gawain. Dahil alam nyo, yung nararanasan ninyo ngayon na palagi kong sinasabi ay naranasan din namin noon. So gumawa lang kami ng paraan para unti-unti, no, matutunan namin kung paano namin ito mapapagaan ang lahat ng aming pagtatrabaho. So, gawin nyo din yan, no? Mag-isip kayo ng paraan paano nyo ito mapapadali at paano nyo mapapabilis ang inyong trabaho, no? Na hindi kayo nahihirapan. No, uh, given na yan, yung nahihirapan tayo, napapagod tayo, ganun talaga. Diba? Uh, tinanggap natin to na trabaho. Diba? Naghanap tayo dyan sa Pinas, <laughs> no? Pumasok tayo sa isang agency, nag-apply tayo bilang kasambahay, so panindigan natin na maging kasambahay tayo. O ganun lang yun, no? Pagtiisan nyo. Sayang naman kasi na andyan na kayo, tapos mag-give up lang din kayo. Kung kayang pagtiisan si amo, hindi naman kayo ginugutom, hindi naman kayo pinipitik, pagtiisan nyo. Yun ang kailangan. Tiyaga, tiis. No? Tayo mga O F W, eh, kailangan may attitude tayong ganun, no? <laughs> Dahil kung wala yon, eh, bye-bye abroad, di ba? Going back Pinas na. So, ganun lang. Kasi sayang din naman talaga, no? Yung mapapauwi ka ng, uuwi ka ng wala sa oras. Kung hindi ka naman na pinipitik dyan, eh, okay lang. Tiis lang yan. Makakagamayan mo din at makukuha mo din ang loob nila. Yun ang isipin mo, no? Yung paano mo makuha ang loob ng amo mong babae. Kasi kapag amo mong babae ang iyong uh, uh, masasandalan, oh, ay nako, napaka-smooth yung paggalaw mo dyan sa loob ng bahay ng iyong amo, di ba? Dahil alam mo may kakampi ka. Oh, di ba? Sa among babae lang tayo dapat talaga malapit. O, sa kanya lang tayo dapat magsabi ng ating mga nararamdaman. Alright? Wala nang iba. Sa kanya lang.
<laughs> Alright? So, yun. Uh, sa mga baguhan na, huwag niyong sayangin na nandyan na kayo. Yung opportunity. No, tiis lang. Hmm, parang ganyan din si Manang nyo noon, no? <laughs> Kung nakakaramdam kayo ng homesick, nako, si Manang nyo, thirty-eight years old nga ako nung first time kong nagpunta dito sa abroad, eh. Oh, namuntikan din, sabi ko nga, ulitin ko ulit. Oh, nakukulitan na yung mga ano, <laughs> sasabi, lalo na yung nakapanood na ng dati kong mga vlog, sabi, oh, nak, sinabi na naman niya yan, uulitin na naman niya. Sabi siguro, no? Eh, pasensyahan nyo na si Manang ninyo. Dahil yung mga bago pa lang na hindi pa nakakapanood at ngayon pa lang nila ako napanood. Ayun, uulitin ko. Diba? Sabi ko noon, eh, uuwi na ako. Tapusin ko lang tong kontrata ko, hindi na ako babalik. Oo, di ba? Pero tingnan nyo si Manang nyo, ilang taon na ngayon? Nine years. <laughs> Inabot ng dalawang taon na gusto nang mag-give up si Manang ninyo, no? O, di ba nga, thanks to God. Di ba? Kung hindi dahil din sa kanya, ano yun, yung kumakapit tayo din sa kanya, at hindi tayo pinapabayaan. Kung kaya naman, tayo ay nagtagal dito. At syempre, pasalamat din ako sa aking pinsan, ano? O, shout out sa aking pinsan dyan, si Ate Del, ayan, sa aking mabait na pinsan na palaging nagbibigay ng pagkain sa akin. O, di ba? Hindi ako nagugutom. <laughs> Kani-kanina nga lang ay binigyan ako ng pagkain na naman. So, palibhasa kasi magkapit-bahay na lang kami ngayon, kaya at kahit anong oras, eh, pwede akong magpunta sa kanyang bahay, you know, para lang makakuha ng pagkain, no, di ba? Ang, uh, ang swerte talaga sa akin ay lumalapit, di ba? <laughs> Siya na yung nagdala sa akin dito, no? Siya na yung naging dahilan kung bakit tayo napunta dito sa abroad. Aba, hanggang ngayon, eh, hindi pa rin napuputol yung kanyang pagtulong sa akin. O, di ba? Sana eh, meron din kayong ganyang pinsan, no? <laughs> Na naka, tumutulong sa inyo. O, di ba? So, ako ay napakapalad talaga. Kaya, yun lang guys, yung topic natin ngayon. So, hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ng aking maliit na bahay, please do subscribe kapag nagustuhan nyo naman, i-like nyo or comment down below. Ayan. So, marami pong salamat. At hanggang sa muli. Pero bago ko tatapusin, ano, meron akong tanungan sa inyo, ano, sa inyong palagay, no, bakit nga ba sa among babae lang tayo malapit? So, bakit nga ba? So, hanggang dito na lang. Bye-bye ulit. Bye-bye! God bless you all, guys. Bye. Ingat tayo palagi. At ingatan nyo din ang inyong mga sarili. Alright? Bye!